Yung mga nagtatanong po kung anong mga kailangan pag mauwi. Pakita nyo lang po yung birth, vax certificate. Yun lang ang hiningi sa amin kanina. Vaccination card or vaccination certificate. Ang pamasahe ho sa barko ng regular ay 309. December 2019 pa si Kabayan Jean Lordan umuwi. Tagal na nun ah. October 17 pa si Mabel Quintana. Nako Josh, wala akong dalang binagong, nakalimutan ko. Pero may dala akong Krispy Kreme. Pero hindi ka dun kasama. Para lang yun kay Jane Nerva. At saka kay Santino Latorena. Tsaka kay Jayran Ladrado. Tsaka kay Charmaine Magalang. Pero mukhang pag-uwi ko dyan, hindi na magalang kasi hindi nag-submit ng news story. Kalamay daw kay Charmaine. Hi Charmaine, kumusta ka? Hindi, kay Charmaine ang apigil ko ay ano. Yun no, maganakaw kita doon sa may JT Express. Nandyan yung order ni Santino na ano. Joke lang po yun. August 20, 2019 pa pala. Huling umuwi si Rose Ann Latorre. Ay may mga order sa JT1X, JT, sa Lazada or sa Shopee na may expected delivery. Baka dyan na nakasakay ang inyong mga in-order sa ano na yan, sa truck na yan.
Sabi ni Marlon Morillo, pasalubong ay kalamay. Wala. Hindi na kita nakabili at wala nang kwarta. Naubos na, mahal ang pamasahe, 390 ang regular fare. Ang bata ay 230 plus ang bata. Kasama akong bata. Rowena Fermina, last February 2022. Ah, dito lamang palang February ikaw huling umuwi. Jessica Cruzado Sales, noong February 3 din. Oh, mabuti naman po at nakakauwi kayo sa atin pala. Madalas. Maigi po yan. Maganda po magbiyahe ngayon dahil malamig at saka kalmado ang dagat. 1:20 umalis ang barko dyan sa may Talao-Talao Port. Oo, yung mga mauwi, magpagasolina na po kayo dyan sa may Sariaya. Mahal ang gasolina sa atin. Yan. Si Teresa Maling, Hiyam, pauwi ka po ngayon. Oo, sumaglit kita. Kailangan magpa-check up. Magkano ang pamasahe ng ano? Sasakyan ba yan ng tao? Pag tao, ang regular fare ay, oh, ang regular fare, tama, 390. December 11 pa huling umuwi si Marivic Almonte Habinana. 2019 pa pala huling umuwi si Librada Perez. Maya-maya eh madaong na po kita. Mga anong oras na baga ngayon? Ano bagang oras na ngayon? 3:04. So, 1:21, 2:21, 3:21. Oh, malapit na po pala kitang dumaong. Mga, siguro mga 20 minutes pa. February 21, tanaw na ang Tagudtod. Oo, Josh Malalag Hermosa. Tanaw na ang Pamugaran. Tanaw na ang Tagudtod. Hoy Josh, ba't ikay nanonood dito, hindi ka nagtatrabaho? Magtrabaho ka, ang dami pang thumbnail. Kita ni Santino yan, lagot ka. Si Cerilia Weng Roda, tagal ko nang hindi nakakauwi, 2018 pa po.
Balong Balong. Hi Balong Balong. Magkano po ang bus? Ah, hindi ko lang alam. Mahal ang bus ngayon. <laughs> Magkano daw ang pamasahe sa bus? Parang starting ata tomorrow. Meron na pong biyahe ang JAC Liner at ang Kamya at ang Chamliner dyan sa Kamias sa Cubao patungo sa Grand Terminal dito sa at saka dito sa Talao-Talao Port dito sa Lucena City. So pero hindi ko po alam kung magkano na ang pamasahe sa bus. Ako po ay ang tagal nang hindi nakakauwi dyan sa Marinduque noong 2015 pa, sabi ni Teresa Maling Hiyang. Hi Teresa. Marlon Murillo, 3:04 na. Kung 3:04 na, so ilang minuto na lang at madaong na po kita. Mga 3:21 siguro kita madaong. 1:21, 2:21, 2:21, 1:20, 2:20, 2:21, 3:21. Ay, hindi pa pala. Mahaba-haba pa pala. 2:21. Tama ba ga? 1:21, 2:21, 3:21. Ay, mahaba-haba pa pala. Mga isang orasin pa pala wari po, ari. O siya, mahigit malakas ang signal. Ay, natin ako lang kung malakas ang signal ng Smart. Eh, malakas naman. Naka 5G na pala dito sa Lucena City, ano. 5G na sa Lucena City. Sa Marinduque, 4G. So, malakas ang signal ng Smart. Eh, sponsor natin ng Smart. Kaya maganda talagang gamitin ang SIM card ng Smart. Kahit dito sa dagat, eh, sa gitna ng dagat, eh, may signal pa rin ng Smart. Kaya anywhere you go, always use Smart para may signal po kayo. Always connected with your loved ones. Use Smart. Huling uwi ko po ay sa May 9, sabi ni... Oo pala, malayo-layo pa pala. Mga 4:21 pa pala kabayang Marlon. Ano? Kung 1:21 kami umalis. O ay di 1:21, 2:21, 3:21 pa pala. 1:21, 2:21, 3:21, 4:21 pa pala ang aming ano, malayo-layo pa pala. Tagal-tagal pa pala ito. Good afternoon. Oo, tama kabayang Marlon Murillo, mga 4:21 pa talaga ang ano namin, daong. No, kitang-kita na ang ano, pamugaran at ang tagudtod ay okay na rin naman.
Watching from Vancouver, dyan sa Canada. Ronan Soldevilla is watching. Kumusta po dyan sa Vancouver? Kailan kayo huling umuwi sa Marinduque? Shirley Nazareno Ferreira, magandang hapon. Marami tayong mga activity at bukas na rin ang Marinduque para sa Holy Week. So, book na po ang inyong mga sasakyan at mga hotel sa Marinduque dahil excited na kaming makita kayong muli sa muling pagbubukas ng Marinduque this coming Holy Week. May mga ilang mga gagawin na po ulit natin yung mga ay, dami mga flying fish, oh, mga iliw o bulador sa Mogpog at sa Boac, bulador. Iliw sa Torrijos, flying fish sa Amerika. <laughs> 2009 pa ang huling sakay ko ng barko, sabi ni Myla Saluet. Ang tagal na. Nakakamiss nang umuwi at masulyapan ang magandang bayan kong sinilangan. Ang sarap ng umuwi. Pa-shoutout naman po ang mga taga Santa Cruz at ang mga taga Torrijos, sabi ni Jones Laylay. Hi Jones, kumusta ikaw? Si Geno Frank nanonood. Hi Gino Frank, Gino TV, yan. I-subscribe niyo po ang Gino TV sa panguna ni Kabayan Gino Frank Mamplata. Have a nice trip, Kabayan. Manood po kayo mamaya ng programang Presby with Love. Pansamantala na pong magtatapos ang programang Presby with Love ng ating gobernador, Governor Presbitero Velasco Jr. Mamaya po yung alas 6:30 ng gabi. Makakasama po natin sa ikalawang bahagi si Marihen Duque. Pansamantala po yung mawawala muna sa ere sapagkat magsisimula na po ang official formal campaigning for local elections this coming March 25. So, nakasentro na po ang mga programa sa mga political campaign ng mga kakandidato sa nalalapit na elections 2020. Shoutout po sa mga taga-Balogo, Santa Cruz from Topex Ricafort, sabi ni Jerry Ricafort. Yan. So ulit yung pamasahe para sa regular fare ay 390 pesos. Yan. Manood po kayo mamaya ha ng Presby with Love. 6:30 po yan sa Lucky 7 Channel 3 at dito po sa Marinduque News Network at sa Presby at sa Governor Presby Velasco Province of Marinduque and sa YouTube account ng MNN.
Shout out from Las Piñas. Taga dyan po ako sa Gasan. Hi! 2016 pang huling sakay ko ng barko, sabi ni Marlon Morillo. Nasaan ka kabayang Marlon Morillo? Ito nakakatuwa naman dito sa barko. Ayan sila, nasa barko na. Ayan ang mga yan. Yan ang ano ng piloto ng barko. Diyan. Busy busy sila sa pagtimon. Na-drive ni Kuya. Yun. Oh, ayan. Malapit tayo na. Mahaba-haba pa pala. Mga isang oras pa pala ito. O sige, magpapaalam na po muna ako. God bless mga kababayan. See you later sa Press Play with Love. Gino Frank.